Tayo doon sa sunog, no? So malapit ng maapula at sa dami ba naman ng bumbero na ito, no? Nakikita po ninyo yung pamatay sunog. Daming nagdatingan yan. Kita po ninyo gaano kadami yung pamatay sunog na dumating ngayon, no? So ganito, no? Full force talaga yung ating mga kabumbiruan, no? Pagdating sa ganito. No, ayan, no? Pabaybayin ko sa inyo ha, yung mga bumbero na dumating. Ito yung main road ng BASECO, itong ano na ito, itong kinalalagyan ng bumbero, kaya wala na, no? Walang makakapasok na na mga ano dito, yung namamasada. Yan. Doon sa tabi mismo ng palengke yung naganap na sunog, no? Pero wala pa tayong update kung ilang bahay yung sunog doon, no? Kasalukuyan pang inaapula, no? At tayo ay dumistansya na dahil siyempre hindi makakagalaw yung ano, bigyan daan natin itong mga bumbero para makagalaw naman sila, kasi ang problema pagdating sa ganitong sitwasyon, dami talaga mga osisero na dumarating. Ayan, no? Galing tayo dito, no? At ito yung papasok sa may palengke ng BASECO. Ayan, no? At magmula doon sa may sunog, no? At pabaybayin natin yung kahabaan ng bombero na ito na dumating. Ayan. Ayan, no? Talagang <laughs> dami bombero na nagdatingan dito. No? So minsan na rin, no? At marami na rin tayong nasaksiyan na sunog dito sa may BASECO at muli na naman tayong nakasaksi ng ganitong sitwasyon, no? Kikita po ninyo, no? Ipapakita ko yung kahabaan nitong may bumbero, no? Kung hanggang saan yung bumbero na ito. At kabilaan to, mayroon pa sa kabila, no, na dumaan dahil tagus-tagusan na yung karsada dito. So mayroon ding bumbero doon sa kabila na ang daan at iba rin yung daan. O, Lingnam, no? So Karamihan dito, nakikita ninyo yung mga bombero na ito. So ito yung mga volunteers, no? At puro bago lahat itong mga bombero dito dahil siyempre mga ano yan, no? Mga volunteers lahat yan. Yan. So ito yung mga puwersa ng pamatay sunog dito sa Maynila, no? Makikita ninyo kung gaano kadami yung nagdatingan dyan. So ating binabaybay yung kahabaan ng bumbero na ito na dumating, no? At galing na tayo doon sa may gaganap na sunog at sa tingin natin, no, na malapit nang mani-neutral yung sunog na yan, no? Kikita naman ninyo sa dami ng bumbero na ito na nagdatingan, no? Yan. So papakita ko lang yung kahabaan ng ano na ito, no? Mga dumating na bumbero, no? Yan. So ito parang may plano na ito babalik, no? Mula kanina, ito lang yung government, no? Yan ang government na nakita natin na bumbero mula doon sa may sa may palengke, no? Isang government pa lang yung bumbero na nakita natin, no? Puro volunteers lahat yung ating nakikita dito. Ayan. Ayan, at ito naman yung palabas. Nakikita po ninyo kung gaano kadaming bumbero. Ayan. Ayan. So, maaaring hindi na ito makarating ito mga bumbero na ito na doon banda, no? Ginagawa nila salpak-salpak lang, no? Tinugtong-dugtong lang yung kanilang hose, no? Supply-supply lang. At hindi na rin kasi makaalis yung nasa unang portion para ano. So bawat dumarating na bumbero ay sinasalpakan lang ng tubig yung nasa unahan. So yan po yung sitwasyon dito sa may BASECO, no? Yan.
Ito, Central Gagalangin, no? Yan. Saan naman tong galing isa? Basta mula kanina, no, na nakita lang natin na government, yung DILG, nag-iisang bumbero. Pero ngayon, no, puro volunteers lahat yung nakikita natin na ito. Oh, dami talagang bumbero, no? Ayan, no? Ayan, no. So kasalukuyan pa rin na natatanaw natin doon sa dulo, no? Mayroon pang dumarating. Ayan. Oh, so ito, no, kabila, ano. Yan, nakikita po ninyo kung gaano kadaming bumbero na nagdatingan. No? So salamat sa mga bumbero na ito na dumating, no? At talagang maaasahan na kita naman natin na nani-neutral na yung sunog doon, no? Tayo umalis na doon. So shout out sa ating kaibigan, no, na taga-bumbero, si Albert, no? Shout out sa iyo, bro. Alam ko baka nandito ka rin, hindi lang kita nakikita. So ayan, no, nakikita po ninyo yung bumbero, lungsod ng Maynila. Ayan. So ano na pala ito, no? Bago ito. Taga Maynila ito, ibig sabihin isa, dalawa, Tatlo, no? Itong tatlo na ito sa Manila na ito, no? Pag-aari ng Manila, ibig sabihin mayroon din pala ha, sa gobyerno ng Maynila na dumating dito, isa, dalawa, tatlo, no? Tatlo at isang DILG, no? So yan po, no? Ano natin, tinutuwid natin, tatlo yung tanker, yan. Ano yung tanker ng Manila, no? Isa, dalawa, tatlo at saka may DILG na dumating din, no, sa lugar na ito. So ayan po, maraming maraming salamat sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel. Huwag po kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para ma-update kayo. No, so ganito po yung sitwasyon, no, yan. So salpak ng salpak, no, hanggang makarating doon. Dahil hindi na makarating itong mga bumbero na ito. So rescue rescue na lang, no. Dugtong-dugtong yung kanilang hose para makarating yung tubig doon na magsusupply. Magandang hapon po, magandang hapon. Ito po, no, yan.